Nakitugoy ka lang ngani, mamulod ka pa sa mga kahoy.
Ginagawa mo.
Tigas ang ulo sina tao laki na. Sinabihan mo na diri na maghinigo sin hayop di sa kalubian. Diri gyapon namamati. Grabe na tao laki. Tigas ang ulo. Ano kay? Ikaw na mamati sin di ka na maghinigot sin hayop didi sa duta.
Oh no!
Sinabihan ta na ba kung di ka na maghinigot sin kuan didi, sin hayop? Tapos ini mga gratilis, imo pa yung pinamulod. Imo yung sakati sa imo kuan, baka.
Kay wara man didi sin mahuhurab na kuan. Tanom.
Wara ngani sin mahuhurab. Dapat diri mo in papampulod ini mga gratilis gagmay kay ipapadagko ko na kay ako na imo na pamusti.
Galit ka ba?
Pagurang-gurang mo na laki, tigas nimo ulo.
Kay impapahurab la gad sa kuan. Baka kay wara.
Nakitugoy ka lang ngani, mamulod ka pa sa mga kahoy. Hindi ba ka loko-loko mo? Makit-an ta pa ko din magtugway didi ha kita. Nakitugway ka lang ngani, namulod ka pa sin mga kahoy didi. Di man sa imo duta.
What? Magaling kang kupal ka.